Yo, what's up mga tol? So ngayong araw na to, last day na ni Jamie sa Walmart dahil nag-resign na siya. Dahil mas may nakita siya na mas okay na trabaho. Kaya susundin natin siya ngayon, pero bago yan, dadaan muna ako sa mall para bumili ng flower para sa kanya dahil nga nag-resign siya. So i-congratulate natin siya. So yun lang, samahan niyo ako. Let's go! So, dito tayo bibili ng bulaklak sa Independent Grocer. Yan. Dito ako lagi bumibili. Kasi mas mura. <laughs> So, ayan yung mga flowers. So, pipili lang ako ng flower. Ito yung nabili kong flower, ano. Yan. So, ito yung bibigay natin sa kanya. At ngayon, pupunta na ako sa Walmart para sunduin natin. Yan. So, siguro mga 5 minutes yung biyahe from here sa Independent. And then, papuntang Walmart. So, mamaya na lang ulit. So, ayan nga, ano, nakabili na ako ng flower at pupunta na ako sa Walmart para sunduin siya dahil ang out niya today ay 5:30. Ang oras ngayon ay 5 o'clock. So, okay, nabili kong flower. Yeah. Pupunta na ako ng Walmart. Mamaya na lang ulit. Ayun na nga, no, dahil last day daw niya ngayon, sasamahan ko muna siya mag-grocery dito. Yan. Kasi bukas wala na yung employee discount niya. Dahil nga resign na siya. Susulitin niya na yung <laughs> employee discount niya kasi meron silang discount na 10% sa bawat binibili nila dahil employee sila. Pero bukas wala na yon dahil nag-resign na nga. So, yun. So, yan na po ang resign girl. Kamusta ang pag-resign? <laughs> Yan, so, yan na po ang huling sundo natin sa kanya sa Walmart. Bye-bye, Walmart. Thanks sa ilang buwan ma?
7
7 months. Pero di ka nagsusupport ng RNIP kaya <laughs>